Anak niyo po siya. Ilang taon na po siya nakakulong dyan?
Tagal na po, third year siya nung nag-umpisa.
Ilang taon na po siya ngayon?
35 nung July 3rd.
So more than 20 na.
Hindi ko mabuksan.
Opo, pwede ba tayong magkwentuhan? Okay lang? Hindi ka ba nahihirapan dyan sa barracks mo? Ayun. Danmore, magandang hapon sa'yo ah. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo. Lumalabas din siya, Nay.
Opo.
Oh, pwede ba magkwentuhan tayo rito sa labas?
Tagal. Hindi namin makausap talaga.
Hindi na makausap.
Isang taon po. Wala.
Hindi siya nakakausap isang taon. Ano bang ginawa sa kanya, Nay?
Ano daw sa oven yung ulo niya, yung mga katrabaho niya. Puno-punong kutsilyo dito po. Takot kami lahat talaga. Nagwawild siya. Tinali namin yan ng ilang taon na nakatali.
Ay, no, boss. Hello po. Thank you. Pangalan ni sir?
Raymart, Raymart Ramos.
Raymart. Sila yung naglapit?
Oo, Hindi, wala naman, wala.
Ano niyo sila?
Walang kahit kamag-anak, yan nga lang. Kasabay namin dito dati sa lugar na to sa stasyon na parang kababata na rin na kasabay namin dito nung dito pa kami nakatira. Eh, nakita ko yung vlog niyo. Ayun, parang gusto kong tulungan din para may pakita naman sa inyo.
Thank you, sir. Sige, tara.
Well, kahit kay Bakas ni Tax.
Sige, Tax. Pauna ka. Turo mo sa akin. Hello, Nay.
Hello po.
Magandang hapon po.
Hapon po.
Kumusta po kayo, Nay?
Ito po, nag-ano nga ako sa inyo eh, kaya hindi lang ako marunong mag-set.
Nag?
Sira yung cellphone ko. Opo, nandun yung cellphone ko na talagang wala, hindi ano, nasira. Kunin mo yung cellphone ko, Yesa, yung masira mo yung isang araw.
Nay, magandang hapon.
Po.
Ano pangalan ni Nanay?
Milagrina po.
Nanay Milagrina.
Po.
Anak niyo po siya. Ano pangalan ng anak niyo?
Danmore.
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 Ah.
Ilang taon na po siya nakakulong dyan?
Tagal na po, third year siya nung nag-umpisa.
Ilang taon na po siya ngayon?
35 nung July 3rd.
So more than 20 na. Danmore!
Po.
Kumusta ka dyan?
Two.
Anong ginagawa mo dyan sa loob?
Nagwawalis.
Nagwawalis ka? Ano pangalan mo?
Danmore.
Danmore. Bakit ka nila kinulong dyan?
Wala.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Ito,
Bakit ka nakahubad? Magbihis ka? Eh, marunong naman ano, marunong naman siyang magbihis, Nay.
Pag nakasa kondisyon. Pero pag wala sa kondisyon, wala siyang kilala. Yung mata niya, tumitingin sa taas. Puro puti ang makikita mo.
Danmore, ilang taon ka na?
30 plus.
30 plus ka na? Pangalan ng nanay mo?
Milagrina.
Okay.
Pwede kong buksan?
Opo, pwede ba tayong magkwentuhan? Okay lang? Hindi ka ba nahihirapan dyan sa barak mo? Ayan.
Sipa mo, anak.
Ayun. Danmore, magandang hapon sa'yo ah. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo. Lumalabas din siya, Nay.
Opo.
Oh, pwede ba magkwentuhan tayo rito sa labas?
Waka na, walang, ito, walang upuan.
Medyo madilim eh.
Halika.
Okay lang, dito tayo.
Dito ka na lang.
Halika.
Baway ka, anak. Diyan.
Ayan. Kasi nakakaawa naman siya doon sa loob. Ayan.
Diyan ka meron. Ay, yan.
Ayan, upo rin ako, ano? Kumusta ka naman, Danmore?
Kuya, baka ano.
Ha?
Boring.
Boring? Naboboring ka dyan. So gusto mong lumabas na. Bakit ka kasi nila ikinukulong?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Pinapagamot.
Ah, pinapagamot ka nila. Ano bang nararamdaman mo, Danmore?
Nahihilo.
Nahihilo ikaw. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo.
GR, kuya ko GR.
Kuya mo, JR. Ayaw ng kuya mo. Very good.
Tatlo.
Si nanay. Nanay!
Po.
Oh, dito ka, Nay. Pwede ba namin malaman anong nangyari kay Danmore? Pwede ba? Upo ka, Nay.
<clears throat> Nung una po, nagtitinda, nag-aaral siya, nagtitinda ng tinapay, pumasok sa bakery. Yung gabi doon na siya natutulog.
Sa bakery.
Opo, pag pumasok siya doon na rin, dumiri. Pagdating ng madaling araw, umuwi. Wala na, ay, yung palakad-lakad na lang.
Hindi ko alam na ganon. Di pinabayaan ko lang ganon. Nung ano, hindi nagtagal, hindi namin makausap talaga.
Hindi na makausap.
Isang taon po. Nawala.
Hindi siya nakakausap isang taon.
Nung nakausap namin, yun, pinagamot ko sa Baguio.
Mm-mm.
Siya rin nagsabi ng kung anong ginawa sa kanya. Doon ko rin nalaman.
Ano bang ginawa sa kanya, Nay?
Ano daw sa oven yung ulo niya, yung mga katrabaho niya. Kaya pala pag umuwi dito, ligo ng ligo.
Mm-mm.
Sabi ko, bakit ligo ka ng ligo? Saka binabasa palaging ulo niya. Hindi niya na masabi sa amin na ganun ang ginawa. Nalaman ko na lang dun sa Dagupan.
Ibig sabihin, Nay, may kaaway siya doon?
Siguro.
Pinagtripan, ganon? Pinagkaisahan?
Opo. Kasi binubuli na po yan talaga nung third year. Kaya lang maano siya matatag. Nagtatrabaho. Self-support, ano na, tumutulong sa amin.
Ay, sayang naman. No?
Nagtitinda ng tinapay, ganun kung Sabado, Linggo. Ayong ice drop.
Opo.
Ganun.
Ah, masipag naman siya noon.
Opo, masipag na bata.
Mm-mm.
Maraming kilala silang lahat dito, kilala siya. Kaya lang bigla na lang ganyan, nung nagkaisip, nung naipagamot namin sa diyan, sa Dagupan, puno-puno ang kutsilyo dito po.
Opo.
Takot kami lahat talaga, nagwawild siya.
Mm-mm.
Sinali namin yan ng ilang taon na nakatali.
Mm-mm.
Nung nahirapan na rin ako, nakisuyo ako sa ano na, gusto ko ipagamot. 2018,
Opo.
sinapat namin sa Baguio. Ayun. Nung nakarating kami dun sa ano, Baguio, ano naman siya, tinanggal yung mga tali-tali niya, naging ano, pero nagwala-wala pa rin.
Nagwala-wala.
Meron akong papeles, kompleto po, na pinagamot ko.
Mm-mm. Ah, meron.
Opo, noon.
So hanggang ngayon, pinapagamot niyo pa rin siya?
Umaakyat po minsan.
Ah, umaakyat kayo.
Minsan.
So may gamot pa rin siya?
Minsan, meron po ng maintenance niya.
Mm-mm. Oh, kasi pagka hindi na makainom ng gamot yan, Ah, nagwawala siya.
Ay, nagwawala po. Opo.
Paano pagwawala ginagawa na eh?
Sisigaw-sigaw dito. Basagin lahat. Basagin lahat ng ano, lahat ng ito mga damit niya puro Punit-punitin niya na maliliit, gano'n, iba, ano dito.
Pwede punitin.
Danmore, bakit mo pinupunit ang damit mo?
TV namin, tatlo nang sinira niya. Lahat ng gamit. Lahat ng gamit natin dyan sa lahat ng, pero pinabarangay ko, pinakita. Lahat rin. Nagwawala.
Pero ngayon nakikwento niya yung ginagawa niya.
Tanungin niyo po, kasi siya ano na rin po, makausap.
Danmore, bakit mo sinira yung TV niyo?
Boring.
Boring. Ah, pag naboboring ka, gusto mong sirain yung TV, ganon.
Ano bang nararamdaman mo pagka ganun?
Na-trauma. May napapakita.
May nagpapakita sa'yo?
Matandang mayaman. Diyan, dito mo. May mas dito.
Ah, may nagpapakita sa'yo. Bukod sa mga nagpapakita sa'yo, ha?
Taga Baguio yata. Taga Baguio.
Taga Baguio. Bukod sa nagpapakita, ano pa yung mga ano?
Wala na. Yun lang. Papakita lang.
Kaya ka nagwawala. So, ibig sabihin, kailangan ba magwala or gusto mong ilabas yung galit? Ba't ganon?
Wala. Hindi ko alam.
Pero si nanay, kilala mo naman yung nanay mo. Ano pangalan nanay mo?
Negrina.
Di ka ba naawa kay nanay? Napapagod na daw, sabi ni nanay.
Wow, baka
Naawa ka rin kay nanay. Pero love mo rin si nanay. Siyempre, nanay natin yan eh, no? Kailan huli nyo siyang dinala sa pagamutan, nay?
April.
Itong last April. Anong gamot na ina-apply sa kanya?
Dalawa po yung ano niya ngayon. Noong una, marami. Pero ngayon dadalawa na lang. Para sa utak.
Para sa utak, may tinuturo.
Meron po nandyan ako dalawa.
ito ginagamot to.
Madalas po ba siyang...
Meron sawa.
Hindi pag hindi mo bang painom, eh, ano, sigaw ng sigaw.
Ito sa dito.
Sigaw ng sigaw. Tinutusukan din yan noon. Pero ngayon di na po.
Sayang ang pogi pa naman ni Danmore.
Ang sipag po yan.
Masipag pa.
Opo.
Naglako ng fishball.
Lahat, ano, masipag po yan dati.
Naglalako ng fishball.
Kaya lang ngayon, binuli ata.
Bakit nagpa-apekto ka sa mga mambubuli sa'yo?
Marami. Ilan ba ang kalaban mo doon? Ilan sila, kaya hindi ka na kaya.
Ilan nakalaban mo dun sa bakery? Anong ginawa nila sa'yo dun?
Oh, kalimutan na.
Kalimutan ko na.
Nakalimutan mo na. Pangalan ng tatay mo?
Francisco.
Francis. Sayang naman, no? Magpagaling ka, Danmore. Tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang maninira ng gamit pagka ano, naboboring ka, ha? Pag naboboring ka, gawin mo, mag-pray ka na lang, tawag ka kay Papa Jesus, magdasal ka. Huwag kang magpatalo sa ano, sa mga nambubuli sa'yo, sa depresyon. Ang isipin mo, si nanay, tsaka yung tatay mo.
Pasay ng tatay niya.
Patay na tatay. Oh, o tignan mo, mas kawawa si nanay, mag-isa na lang siya mag-alaga sa'yo. Di ba? Paano ka pag hindi mo natulungan ang sarili mo, paano ka na hindi sa iniling pag si nanay tumanda na, pag nawala si nanay, sino na mag-aalaga sa'yo? Di ba?
Di ba, Nay? Kaya kailangan dapat gumaling siya. Kasi hindi habang buhay, nandyan ang nanay. Paano po yun na hindi siya nahiling, di ba? Mahina na kayo. Sino mag-aalaga kung tuloy-tuloy na ganyan lang siya?
Yun nga lang po ang ano na. Kung magandang ulo, ganyan lang. Pero pag nagwawala, yung mata niya, puti ang makikita mo.
Puti, bumabaliktad.
Po.
So, dyan lang sa loob talaga.
Napukpok niya ako minsan dito na.
Mm-mm.
Kaya yung mga anak ko sabi niya, huwag kayong lalapit pag nagwawala.
Nagwawala. Opo. Kasi maaari.
Pag pinapakain namin, yung nga isang batyang lahat ng kainan niya dito hagis eh. Kasi ano lang siya, disposable na namin. Marami na siyang binasag, lahat ng plato, ganun. Basag dito, basag lahat. Pag nagwawala. Ayan na ang nilagay kong upuan niya, yung matibay-tibay na batya na.
Ga, sa, Nay, sabi mo nung wala pa siyang ganyang sakit, masipag siya, ang bait.
Ang bait. Opo. Bait. Lahat ng kita niya.
Paano mo siya ilarawan bilang anak? Gaano nga ba siya kabait?
Nagtitinda, binibigay lahat ng pinagtitindahan niya. Kuha lang ng iso, pambili niya ng pop noon.
Ah, pambili, tapos bibigay na sa inyo.
Opo, lahat po. Lahat. Nagtitinda nung ano, malakas-lakas pa siya, nag-aaral na siya. Nagtitinda ng madaling araw pandesal, ganon. Kung minsan yung hot muna ay pag alas 3. Kung Sabado Linggo, yung ice drop naman. Kung nakapagbenta ng ice drop, malilit pa yung mga pamangkin niya nun. Pag lumabas lang yung puhunan, may ire-remit siya, kakainin na ng mga pamangkin niya yun.
Ah, babigay na niya.
Opo.
So, ibig sabihin, napakabait na bata siya noon.
Opo. <clears throat> Nagtitinda rin kami ng fishball. Meron kami noong fishball lang. Diyan lang. Ibibigay lang sa akin yung lahat. Wala. Merienda niya lang. Marami makasaksi po dito.
Merinda lang. Mm-mm.
Mabait siya. Kaya lang gano'n.
Napakasayang. Tapos ganito nangyari sa kanya.
Nung hirap na hirap ako, meron yung dumating na hirap na hirap ako.
Mm-mm.
Sabi ko, sana kinuha na lang ng amay noon pa.
Mm-mm.
Kasi pag dumating ako noon, siyempre nandyan nagwawala.
Mm-mm.
Siyempre, ang hanap buhay ko lang naman nung hindi na kami nagtitinda. Noong nagtitinda kami.
Mm-mm.
Nung hindi na, wala na. Nakikilabanan na lang ako. Katapos, yung may manicure din ako pang bahay-bahay, mga kaibigan ko, ganun na. Ito nang hanap buhay ko ngayon.
Sabi mo, Nay, napakasipag na bata, mapagmahal.
Opo. Opo.
Tapos ganito nangyari sa kanya.
Hirap-hirap po.
Gaano kasakit bilang ina na makita yung anak na ganitong kalagayan niya?
Hindi mo pong maiwan. Kahit anong hirap.
Hindi ko makaya. Marami nang pumukha sa amin sa akin. Magtatrabaho ako para ibigyan ko na lang siya. Ayaw ko po. Kasi wala siyang magbibigay sa kanya ng pagkain. Pag humihingi, ako lang lahat ang magbibigay.
Walang hanggang pagmamahal ng magulang para sa anak, no?
Saka ano po yan, kahit kakakain, ang ugali niyan, kahit kakakain, kumihingi na naman.
Mm.
Parang hindi ko makaya. Kabibigay mo lang kung ano yung binigay mo, hingi na naman. Ganun.
Ganon yung habit nila, Nay.
Pero tingnan nyo naman, opo, maganda ang katawan.
Opo. Malusog naman, ano?
Hindi ko pinababayaan. Kahit papaano.
Napakahirap lang isipin, Nay, no? Yung anak mo na napakabait, may pangarap, tapos biglang nagkaroon ng problema dahil sa pambubuli, dahil sa parang napagkaisahan, no?
Opo. Pero, inano ko, pinasa Diyos ko.
Opo.
Sa Diyos ko na lang, pinasa ko na lang.
Tama po yun, Nay. Ano't ano man pinagdadaanan natin ngayon, pinagdadaanan ng anak nyo, mag-pray lang tayo, huwag tayong mawala ng pag-asa, no?
Lalo nung grabe siya po. Tali lahat po yun. Hindi makalayo dyan sa ano, nakakadena po yun.
Mm.
Dalawang bata ka, ano, kami. Ang daming, maraming mga ano, pigla, pumano na yung mga piglat-piglat niya. Oh, oh, mga yan.
Mm-mm.
Kadenang husto yan. Ang lakas niya po.
Ang lakas niya.
Opo.
Opo.
Pangalawang beses na po to, na bahay niya.
Mm.
Nung una, inano lahat.
Malaking ahas pumasok.
Oh, ito ngayon, ano namin,
Pag napabayaan, ikaw na kakainin niya.
pinagawa namin, pinalakas.
Mm.
Malaking sawa, may malaking puno. Pag
Hindi naman siya mahirap painumin ng gamot na.
Ayun ang pinakaan ko sa lahat po. Yun ang award ko sa doktor niya. Basta ibigay mo po yung ano, iinumin niya, hindi mahirap painumin.
Mm. Oo.
Yun lang po.
Yun ang kagandahan.
Opo. Eh, basta ikaw yung tuloy-tuloy sa ano.
So ilang taon na, Nay, almost 20 years nyo nang inaalagaan, no?
Yun po. Ang pinakamahirap ng balyente, yung kanya talaga. Pag lumabas sa labas, natatakot kami. Lahat sila natatakot pag nakalabas dito.
Ah, pag nakalabas, violente talaga.
Opo, takot silang lahat. Ay, takot. Lahat po dito, takot sila. Kasi ang daming kutsilyo dito.
Mm.
Sa ano niya.
Oo, hindi niya kasi alam yun, hindi niya mapigilan yun.
Takot.
maraming ahas, anaconda.
Ay, iba siya pag nagwawal.
Mm.
Hindi mo pa.
Kaya
Pero mabuti ikaw, Nay, hindi ka natatakot sa kanya.
Ay, hindi po.
Kilala ka niya.
Pag pinapaliguan, kaya hindi ko lang napaliguan ngayon ta. Masamang pakiramdam ko kanina.
Opo.
Nagpabunot kasi ako eh.
Mm. Palakas ka na, huwag ka pong ano, huwag mong pabayaan sarili mo kasi yun ang iniisip ko dito eh.
Nalagnat ako.
Pag mahina ka, paano siya? No?
Nagpabunot kasi ako ng ipin eh, parang ako na.
Hindi ako.
Pero Nay, matanong ko lang, syempre, ngayon, paano po kayo nabubuhay mag-ina? Anong source of income niyo po?
Naglalabada po ako hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, ilang taon na po ba kayo?
Opo. 66, 68.
Gaano kahirap yun, Nay? 68 na, paglabada ka pa.
Opo, dito po.
Mm.
Sir, kahit magtanong kayo dyan, kilalang kilala ako. Katapos meron akong, ayun nga, yung manicure ko.
Ah, nagmamanicure din.
Minsan, yung mga kaibigan ko, nagko-home service din ako. Ganun ako. Ang libangan ko na lang, punta sa kapilya. Tapos,
Ah, magpe-pray na lang tayo. Yes po, Nay, huwag kang mawala ng pag-asa.